Ang hirap yata maging mastermind yung tuta. Sino ba ang nag-uutos sa akin? Alangan na nang mag-uutos sa akin yung ibang tao. Una, sinabi niya, kung hindi natin gagawin ito, babagsak yung negosyo natin. Ngayon, yung sabihin mo na ako ang mastermind, panoorin mo sa Senate hearing noong nandun kami ni Mister Atong Ang kung paano niya ako pinagmal- pinaglaban at kung paano niya nilinis yung pangalan ko. Diyan pa lang, napakalaking sinungaling ng uh, kliyente mo. Kaya sabi ko, Attorney Villareal, galingan mo ang pagpaliwanag mo sa taong bayan na paniwalaan ka at para lumaki ang uh, talent pay mo, Attorney Villareal.
Inano nyo na na guilty eh. Hindi naman ta- trial by publicity, papatunayan ko sa inyo na may conspiracy rito. Okay? Wala kaming kinalaman dyan. Patutunayan ko sa inyo ang conspiracy. Tignan nyo muna, sino ang totoong may-ari ng Lucky eight? Ako.
Hindi na nagpatumpik-tumpik pa si Julie Dondon Patidongan. Sa gitna ng umiinit na investigasyon, diretsahan niyang binanatan ang kampo ng kilalang gambling tycoon na si Charlie Atong Ang. Ayon kay Dondon, tila paiba-iba raw ng kwento ang bilyonaryong boss pagdating sa kaso ng mga nawawalang sabungero. Parang sinusubukang baguhin ang naratibo, depende sa kung saan makakalusot. Balikan natin. Tatlong taon na ang nakalipas nang humarap si Atong Ang sa isang Senate hearing para magpaliwanag sa pagkawala ng mga sabungero. Noon pa man, mainit na ang mata ng publiko sa kanya, lalo't halos lahat ng major cases ng mga nawawalang sabungero ay may kaugnayan sa mga cockpit arena na pagmamay-ari niya. Pero ang depensa ni Ang noon ay malinaw. Mayroong malawak na conspiracy laban sa kanya. At ang mga totoong utak ay ang ilang big time na negosyante rin sa mundo ng isabong. Matapang pa niyang sinabi sa Senado, "Kung guilty ako, sasabihin ko sa inyo, pero may ipapakita ko na may mas malaking conspiracy rito." At tila proud pa niyang binanggit na siya ay isa sa anim na magkakakilala sa industriya, kasamang iba pang pangalan na pawang may bigat sa politika at negosyo. Pero nang muling pumutok ang issue ngayong taon, biglang nagbago ang ihip ng hangin. Sa spotlight ngayon, lumutang ang dating Chief of Security at Farm Manager ni Ang, walang iba kundi si Julie Dondon Patidongan na ngayon ay nasa posisyon ng whistleblower. At ang taong tinuturo niyang mastermind sa pagkawala ng mga sabungyero? Ang dati niyang boss na si Atong Ang mismo. Sa isang panayam, mariin ang paninindigan ni Dondon. Ayon sa kanya, nakakatawa at kasinungalingan ng bagong naratibo niyang kampo ni Ang, kung saang biglang sila na, magkakapatid na Patidongan, ang pinalalabas na mga utak ng krimen.
Ang hirap yata maging mastermind kung tuta ka lang. Sino ba ang mag-uutos sa akin? Hindi naman ibang tao, kundi yung may-ari mismo ng sabong at ng online sabong, buwelta niya. Hindi rin niya pinalampas ang abogado ni Ang na si Attorney Villareal. Maging sa publiko ay hinamon niya ito na magpaliwanag ng malinaw. Attorney Villareal, galingan mo ang pagpaliwanag sa taong bayan para paniwalaan ka. At sana lumaki ang talent fee mo, anya na may halong pangungutya. Kasabay ng mga pahayag na ito, pinatawan ng preventive suspension ang labing dalawang pulis na inugnay ni Dondon sa kaso. Ayon sa Napolcom, matibay ang batayan ng mga reklamo laban sa kanila at sa testimonya ni Dondon, milyon-milyong piso raw kada buwan ang ibinabayad ng kampo ni Ang sa ilan sa mga opisyal na ito. Isang halimbawa raw ang two million buwan-buwan na ibinibigay kay Colonel Orapa. Sa kabila ng lahat ng ito, naninindigan pa rin ang kampo ni Ang na wala siyang kinalaman sa pagkawala at posibleng pagpatay sa mga sabungero. Pero habang tumatagal, mas lalong humahaba ang listahan ng mga tanong kaysa sa mga malinaw na sagot.
Isa lang itong fairy tale. Iyan ang
Matapang na pahayag.
ng kampo ni Charlie Atong Ang laban sa whistleblower na si Julie Dondon Patidongan. Sa paningin ng legal counsel ni Ang na si Attorney Gabriel Villareal, tila kathang-isip lamang at puno ng imahinasyon ang mga akusasyon laban sa kanyang kliyente. Maaalala natin na unang itinuro ni Dondon si Ang bilang umano'y mastermind sa pagkawala ng dose-dose ng sabunggero. Pero sa panig ni Villareal, malinaw ang kanyang paninindigan. Inosente si Atong Ang at biktima lamang siya ng isang malupit at di makatarungang pag-uusig. Hindi lang laban sa kanya, kundi pati sa kanyang pamilya. Ayon pa sa abogado, gawa-gawa lamang at puno ng imbento ang kwento ni Dondon. It's a fantastic story, almost a fairy tale, parang galing sa isang mafia confession, ani niya. Ibinahagi rin ni Villareal ang bersyon ng kanilang panig. Noong una raw, si Dondon na isang simpleng security guard lamang sa isa sa mga farm ni Ang. Pero nang magtagal, nagpakitang gilas daw ito. Umangat ang posisyon at kalaunan ay ginamit umano ang mismong organisasyon ni Ang para magpatakbo ng sariling sindikato nang hindi ito nalalaman ng kanyang boss. Ayon kay Villareal, si Dondon daw ang tunay na kumukontrol sa mga operasyon sa ilalim ng pinakamataas na antas ng pamamahala.
Siya raw ang may hawak ng ilang farm at cockpit sa Laguna, Manila at Batangas. At sa tuwing bumibisita si Ang, laging sumasalo si Dondon sa mga reklamo ng tao. Sinasabing, "Boss, ako nang bahala dyan." At nang tanungin kung bakit tila walang ibang pinagkakatiwalaan si Ang para magulat ng mga problema, sinabi ni Villareal na dati ay meron, pero isa-isa raw itong inelbow o tinanggal sa eksena ni Dondon. Maging ang ibang cockfighters ay di umano'y tinakot at inintimidate. "Kung hindi ka makikisama sa operasyon ko, huwag ka nang bumalik dito sa susunod na derby," aninya raw sa mga ito. Dito na pumasok ang mas mabigat na tanong, may kinalaman ba ito sa pagkawala ng mga sabunggero? Sa paniniwala ni Villareal, posible. Idinagdag pa niya na natatakot si Dondon na ibulgar siya ng sarili niyang mga kapatid na ngayon ay nasa kustodiya ng pulisya. Kaya raw gumagawa ito ng istorya para mailayo ang sarili sa pananagutan sa mga operasyon na wala umanong pahintulot mula sa kanyang boss. Sinagot din ni Villareal ang matinding paratang ni Dondon na si Ang mismo ang nagpatakas at nagtago sa ibang bansa sa kanyang mga kapatid. Aninya, madali na lang sabihin yan ngayon dahil hawak na ng mga autoridad ang dalawang Patidongan brothers mula pa noong July twenty-two at itinago raw ito sa publiko hanggang ibinunyag ni P N P spokesperson General Jean Fajardo ang kanilang kustodiya. Kinabukasan, inilipat na pabalik sa Maynila ang magkapatid at kagyat na narelieve sa pwesto si General Macapaz, ang opisyal na responsabe sa kanilang pag-aresto. Ayon kay Villareal, kung hindi inalis si Macapaz sa pwesto, baka ibang-iba na ang takbo ng kwento ngayon. Sa huli, bagamat nakikisimpatya siya sa mga pamilya ng mga nawawalang sabunggero, malinaw ang kanyang mensahe. Walang kinalaman ng aking kliyente sa sinapit ng mga biktima.